So eto na nga mga HubbyBees, pumunta na nga ako ng Cagayan de Oro kaso last night na pala ng kapatid ko na si Dabby. Pabalik na pala sila ng Japan ng asawa niyang si Mai. Kaso hindi ko na siya maihahatid kasi nasa Cagayan na ako by then. Okay lang naman daw, naiintindihan naman daw ng kapatid ko kasi business yung pupuntahan ko. Hindi ko na siya naipagluto para sa kanyang last night kaya ito siya na lang daw magluluto ng dinner sa bahay. Nagluto daw siya ng pork steak na may patatas. At si Ate Rose ang kanyang taga-video kaya ito nagprito na siya ng mga patatas at saka ng pork chop. Parang hindi pa ako nakapag-content ng pork steak, nakakaloka. Dahil dyan gusto kong gumawa ng ganyan in the future. After niya maprito ang mga pork chop tsaka patatas, nag-start naman maggisa ng bawang si Dabiano. Napakasimple nga naman lang gawin ng pork steak tapos masarap pa. After niya maggisa ang mga bawang, ibinalik niya yung mga pork chop. At tinimplahan niya ng mga Japanese condiments na dala-dala niya galing Japan. So dapat pala ang tawag dito Japanese pork steak char. Tapos naglagay lang siya ng konting tubig at tinakpan niya, tinintay na kumulo. At nung kumulo na, naglagay naman daw siya ng kalamansi, tansya-tansya lang depende sa level ng asim na gusto niyong i-achieve. And after a few minutes, ibinalik na niya yung mga patatas na prinito niya. At syempre, hindi masarap ang pork steak kung walang mga white onions. Napakasarap niyan lalo na kung manamis-namis at saka crunchy yung ating onion, yum. At eto na nga, luto na ang pork steak with patatas ala Dabby B. Excited na raw si Ate Rose kumain.
Yan, Ate Rose, tikman mo na yung luto ni Sir David.
Yes, titikman ko na yung luto ni Sir. Yung kapatid ni Sir Rai, nagluto po nito. Mm.
Anong lasa?
Delicious. At ang lambot ng karne, sarap. Yan. Yan din, titikman mo na yung niluto ni Sir Dabi na bistik.
Ah, bistik ba to?
Oo, oo daw.
Tikman ko ba?
Kung ano lasa.
Mm. Masarap po. Yes, masarap.
Sarap.
Walang eme.
Ma'am, tikman niyo na po yung niluto ng mister niyo po.
Masarap.
Sarap po.
<laughs> Mm. Wala, kahit wala, alam ko masarap talaga.
Opo. Dahil wala po si Sir Dabi, ako po yung nagtatanong po.
Nagtatanong. Walang eme, masarap talaga. Mm.
At ngayong araw nga na ito ay babalik na sa Japan si Dabby B at saka ang kanyang wife na si Mai. Nako, sigurado ako umiiyak na naman yan kasi mamimiss na naman niya ang Pinas. At anak nga pala ni Dabby B si Money na siya maghahatid sa kanila papuntang airport. Sabi ko kay Dabby B, wag na siyang malungkot kasi mabilis lang naman ang panahon at magkikita-kita ulit kami soon. Sabi ko rin mag-iingat sila sa flight at pagbalik nila ng Japan, wag niyang kakalimutan mag-ipon uli para magpadala ng package sa amin. Char lang. At ayan, may pagbaw pa kasi nakuha na niya yung culture ng mga Japanese. Pero seriously, napakabait talaga ng kapatid ko niya at napaka-sweet pa kaya mamimiss ko rin naman yan.